Kayo pong mga iskolar ng bayan ng Las Piñas ay buong puso kong pinagmamalaki sapagkat hindi kayo tumigil at nagpabaya sa inyong pag-aaral upang marating ninyo ang araw ng pagtatapos. Throughout your time at D F C A M C L P, you have gained knowledge, honed your skills, and expanded your perspective. Ano man pong hamon ang inyong haharapin, ang mga natutunan ninyo sa paaralang ito ay magiging instrumento na makakahubog sa inyo upang maging matatag. Magsilbi kayong inspirasyon at mabuting ehemplo sa mga kabataan. Mula nang sinimulan ng aking ama ang programang libreng edukasyon para sa kabataan, kabataang Las Piñero, nasaksihan natin ang tagumpay ng mga iskolar ng bayan ng Las Piñas. Tuloy-tuloy po ang pagkamit ng parangal ng D F C A M at tuloy-tuloy din po ang pagtaas ng kalidad ng edukasyon ng paaralang ito. Dahil sa mga pumapasa at nagiging top-notcher sa Certified Public Accountant Licensure Examination. Ipinagpatuloy ito ni Mayora Mel at ngayon po ay nakapag-groundbreaking na kami kasama ng konsihal ng ating bagong itatayong College of Engineering kung saan makakapag-paaral ulit tayo ng libre sa apat na libong karagdagang estudyante sa kolehiyo. Hangarin namin ni Mayora Mel na maabot ng bawat isa sa inyo ang inyong minimithing pangarap sa buhay. Dahil ang inyong tagumpay ay karangalan na ipagmamalaki ng lungsod na Las Piñas. Enjoy the journey and may you reach greater heights. Again, congratulations to our scholars at maraming maraming salamat po.